Ginagawa mo, Dong?
Pagod ako sa trabaho dito. Kaya ko rin nakapagod.
Hindi ba?
Hayahay.
Mag-asawa pa kayo ng teacher.
Hayahay. Yung pala hayahay.
Yan. Sino pa yung gusto mag-asawa ng teacher?
Kala ko hayahay.
Sige, taon-taon kayong ganito. Saya-saya niyan.
Hayahay pamano. Diyos ko. Elementary ko ano ganito. Hindi ako natulong. Nag-skip ako lang. Dito ako rin mag-skip. Pag may sweeper kami elementary, wala to. Hindi ako mag-sweeper. Uwi na ako. Nagsinungaling ako nung ano pa ako. Mga tatlo pa ako ng mga bako sa kalabaw. Iiwas na pala ako noon, kaya nagtatrabaho. Dito walang iwas. Walang ano, walang excuse. Lahat natamaan. Di ba? Sana ko, wala nagtatrabaho. Kawawa pala talaga masipag. Mayayari ang masipag. Diyos ko po. Trabaho dito, trabaho doon.
Hindi ka naman nagsisi, Dong.
Hindi na magsisi na, huli na.
<laughs>
Patuloy na lang buhay. Magsisi pa.
Sana nag-asawa ka doon ng flight steward, Dong, para ano, di ka mag-floor wax.
Sana all ito.
Long hair, flight steward.
Yun. Wala eh, dito na. Hindi na pwede atras. Patuloy ang laban. Laban lang mga kapatid. Di, sabi nila, di na pwede matras. Hanggang kaya. Dati sa school, pwede ako matras. Tatakas ako. Di mo ako makita pag sweeper ako. Diyos ko. Kaya lagi ako napisuhan ng teacher ko.
Tinilo-tilo talaga niya ang floor wax. May floor wax pa, papaitapon mo na yan.
Sayang wala. Sayang wala kang pambili ng floor wax. Kawawa naman yung sahig namin. Namugpok. Di ba? Namugpok na namin. Ang floor wax.
Oh. Ganun talaga ang buhay. Iniwanan ako ng partner ko.
Si Sayon.
Ayaw na ako tumulong, pagod daw siya.
Doon, nakipaglaro.
Napagod daw siya.
Kailangan mga kapangga, bago kami umuwi, naipasok na yung mga upuan. Ayun sa labas.
Kaya, dinala talaga.
Oh. Ayun sa labas. Kailangan maayos na to. Kasi hindi na kami papunta bukas.
Papahinga na.
Para ready na, pahinga na. So, tapos-tapos ang trabaho.
Ready ready na siya. Oh, gano'n talaga.
Ayan.
Kayod pa more.
Yan. Asawa pa kayo ng teacher.
Kayod pa more.
Saya-saya, di ba?
Kayod pa more. Oh, ito tayo ng upuan, mga kainday, mga kadudong. Wala doble sipa, ginabi na kami. Anong oras na? Ngayon.
Yan, papasok pa yan. Ganyan ang buhay.
Kailangan sipakan kasi wala eh.
Apat yan pa ha. Tag-apat-apat kabila.
Walang tutulong dito, kami-kami lang.
Matagal ko na itong mga pangga ginagawa. Nung nasa ibang bansa si Dudong.
Kaya, mga kadudong, mga kainday, kahirap-hirap na talaga. Sa totoong tanungan ko, pangko, dama, pangko, ito talaga. Talaga buhay, no? Diyos ko, kahirap-hirap talaga buhay dito. Tapos nakaharap mo pa ang sahod, kaya talaga ang Pilipinas abroad. Kasi ito, dila talaga walang pawis dito. Mga kadudong, mga kainday, ang dila ko pinapawisan. Ang katawan mo, basang-basa sa pawis. Oh my God. Di ba?
Dinistansya ko si mga bata sa ano, pintuan kasi. Ay, sa dingding kasi magdodrawing yung mga yan eh.
Oo, magtutulong sa kaya.
Kukulangin pa sila ng papel. Ay, notebook.
Maging madumi ang dingding niya, pag idikit mo. Bakit pagka ng mga bata, mga lapis. Yan. At, hindi yun. Bigat sa palakas.
Bago kami umuwi mga kapangga, kailangan na ipasok na ni Jose lahat yan.
Yan.
Yan. Kahit pa paano maliwalas na yung ano ko, kunti-kunti na lang.
Ito pa sa voice na ako, mga kadudong. Saka na yan. Mga kadudong, mga kainday. Pawis-pawis na tayo. Ang katawan natin, puro pawis. Pati mata, may pawis na. Tumutulong ang pawis sa mata. Akala ko luha na, pawis pa na. May mga kadudong. Hirap, hirap talaga ang buhay. Sana ang teacher, yung asawa. Kasi paglipas pa lang, kasawa na. Pa ako teacher, mag-early na ako. Ayaw ko na.
<laughs> Ano dong, quit na dong?
Pagod na ako. Pagod na ako. Isang taon na yan.
Pagod na si Dudong. Mga Dudong ug mga Inday, suportahan nyo si Dong Jose.
Wala mga kainday, mga kadudong. Talagang itong trabaho na to, walang katapusan.
Oo. Ilalabas na talaga ni Dudong ang kanyang pagkabisaya direng dapita.
Mga kadudong, inday, Tingnan mo naman, no? Kung kayo talaga dyan, kaya mo. Kaya magpatuloy na kayo sa abroad. Abroad.
Oh, yung mga nasa sa ibang bansa na magandang buhay, wag na kayo umuwi. Diyan na lang kayo. <laughs>
Huwag na kayo umuwi. Diyan na kayo kasi dito. Pagod na pagod ka na. Patay na patay sa trabaho. Karampas na sweldo. Samantala dyan, maganda sa oras. Kaso lang nalungkot, malayo sa pamilya, malayo sa mga minahal sa buhay. Kailangan ko.
Ah, konti na lang dong.
Nalakbay.
Konti na, manipis na, manipis.
Bawasan na ito exercise. Tulog ito ngayon mga kadudong, mga kainday. Sigurado ito, huy. Hilik na hilik mamaya. 100%.
Di na to makapag-performance.
Sigurado ito mga kainday. Sikat mata nito higaan. Iilaw. Diba? Yes, ko.
Ay, grabe na trabaho mga kapangga. Oh. Oh, malinis ng dingding.
Basta brigada. Paalang-alang sa mga bata, sana mga bata di pasaway. Hindi ka sa ulo. Kasi mag-asawa ng teacher, nagsasabi dito. Damay-damay.
Ayan yung folding bed ko.
Kaya
Pag ako na
sino ang teacher, nakapagod pala. Yari kayo.